JANINE Gutierrez, binunyag na may anak sila ni Paulo Avelino. Gulat ang publiko matapos isiwalat ni Janine Gutierrez na may anak sila ni Paulo Avelino. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ng aktres na matagal na niyang itinago ang katotohanang ito. Ayon kay Janine, pinili nilang hindi ito ipaalam sa publiko upang maprotektahan ang kanilang anak. Hindi niya idinetalye kung bakit ngayon lang niya ito ibinunyag, ngunit sinabi niyang handa na siyang maging bukas tungkol dito. Samantala, wala pang opisyal na pahayag si Paulo Avelino ukol sa issue. Maraming netizens ang nagulat at nagtatanong kung alam ba ni Paulo ang tungkol sa bata. May ilan ding nagpakita ng suporta kay Janine sa kanyang matapang na pag-amin. Trending agad sa social media ang balitang ito, na naging usap-usapan sa buong showbiz. Patuloy namang inaabangan ng publiko ang magiging reaksyon ni Paulo sa rebelasyong ito. Maraming fans ang gustong malaman kung paano niya haharapin ang bagong responsibilidad bilang ama.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.